Nagsimula kami magnegosyo nung natanggal po kami sa trabaho. Yun po, kaya po nagustuhan po ng mga regular customer namin yung liempo namin kasi po malaki po siya. Po siya tinipid, sir, sinobrahan.
Nagugulat po sila sa liempo namin kasi totoong malaki siya and hindi lang siya for the vlog.
Yung liempo namin, sir, ang presyo lang nun, 130. Ako po si Blake Tyler, ang owner po ng A&A Chowpan Rice at iba pa. Panoorin niyo po ang kwento ng aming Giant Liempo dito sa Tikim TV YouTube. Matatagpuan po ang aming shop dito po sa Arellano Compound, Aurora Street, Pasay City po. Ang bestseller po namin, sir, yung liempo na malaki po, chowpan rice po with egg.
Isang maliit na tindahan pero napaka-generous pagdating ng serving ng pagkain ang ating naispatang food tripan. Maniniwala ka ba sa ganitong kalaking giant liempo
Ang mga sumubok po dito na mga vlogger, sir, sila Papa Don,
na may kasamang chow fan rice at egg ay nagkakahalaga lang siya ng 130 pesos.
Ka-Food Trip,
Sinong may gusto ng ganitong food trip? Yung kanin ay chowpan at yung liempo ay kasing haba ni Wembanyama.
So guys, ito na nga yung liempo silog dito sa Aurora Pasay guys. 30 pesos lang.
Manuel Olaso.
Hindi naman gaano sikat pero talaga namang pinipilahan at dinudumog. Paano ba naman meron silang naglalakihang liempo? Tignan nyo naman, mas malaki pa sa mukha ko.
Sobrang laki, mas malaki pa ata sa mukha ko yun, sir. Kasi lumalagpas siya sa styro tsaka sa plato po. Ang ganun, kaya yung iba po nagagalit na. Kasi lagpas na po eh. Gusto na po ipalo sa mukha ko eh. Ay ko. <laughs>
Tsaka kung ano po yung napanood nila, sir, hindi po siya nagbago. Pati po yung lasa at tsaka yung laki niya po and yung sarap niya po.
Si Papa Don naman po tuwan-tuwa. Sobrang sulit naman daw po sa presyo yung pagkain namin.
Umorder tayo ng kanilang naglalakihang giant liempo. Wow, grabe oh. For only 130 pesos mga idol. Oh, grabe naman nun, laki nun.
Laki yung pork chop po nila dito. Masarap po talaga balik-balikan.
Kasi sobrang laki ng pork chop nila eh. Talagang solid po talaga.
Yun po, kapag sinerve po namin yung liempo chowpan po namin, automatic sir, may egg na po siya. Ang kinaganda po sa egg namin sir, 1 year warranty na po.
Tama po.
Grabe guys, oh. Nakita nyo ba yan? Ang laki oh. Sobrang laki. Naku, sarap tikman ito.
Ang mga tinitinda po namin, sir, liempo, chowpan with egg, chicken chowpan with egg, Hungarian chowpan with egg, bangus chowpan with egg, then pork chop chowpan with egg po.
Yes, madalas po kami dito lagi nabili, lalo na pag nadadaanan namin galing kaming trabaho.
Mga customer po namin through online, then yung mga nagpupunta po dito na gusto mag-dine in, pinagda-dine in na lang po namin. Nag-ooperate po ang shop namin ng 5 PM hanggang 6 AM po. Every day po, wala pong day off. Ang sinabi po ni Kafood Trip sa amin, sir, tungkol sa pagkain namin, malaki po talaga yung liempo.
Ang haba niyan guys, oo. Diba?
Ganun po, malaki po kasi, tas, unique po, hindi po siya typical na tapsilugan lang na ano, malaki po kasi talaga siya.
Grabe. Di na kailangan ng sausawan. Ang sarap. Malasa.
Yung liempo po namin, ginugusto nila kasi consistent po yung presyo niya, tsaka yung laki niya po is hindi po siya nagbabago ng almost 5 years na po.
Then masarap po talaga yung chow pan rice namin.
Tapos yung chow pan niya, Pork chow pan, parang sa ano to ah. Sarap din.
Para sa akin po kasi talaga yung chow pan talaga nila yung masarap para sa akin eh. Kasi iba po talaga yung lasa sa ibang chow pan. Talagang babalik-balikan mo po.
And yung chow pan po is, ayun po yung pinaka binabalik-balikan sa amin kasi mas kakaiba po yung luto niya.
Kakaiba po yung chow pan namin, sir, kasi kami lang po ang merong ganong ingredients na nagmula pa sa dati kong trabaho na pinag-eksperimentohan ko lang. Hanggang sa mabuo ko na po yung lasa, ganun po. Sinasabi po ng ibang customer namin, kahit wala pong ulam, kanin pa lang po, okay na. Then, mga kasabayan po namin, mga silugan dun, sir, maliliit lang eh, kalahati. Tapos yung presyo nila, okay naman po, pero ginawa ko po, mas unique. Pinalakihan ko po yung liempo ko, sir. Pangmasa lang din po yung presyo.
Yung chowpan po namin, sir, ang meron siya, kangkong, then yung rice, then yung secret ingredients po namin. Yun lang po. Kaya po ganun yung serving namin, sir, kasi po gusto namin, sir, sulit pagdating sa customer. Hindi sila manghihinayang sa presyo. Kumbaga parang masasarapan na sila sa luto. Yung serving maganda pa. Ang tinitinda po namin dito yung liempo na malaki po. Naisipan po namin to, sir, nung natanggal po ako sa trabaho, parehas po kami ng asawa ko. Dati po kasi akong chef, yung mga natutunan ko, sir, inadapt po ngayon sa bago kong negosyo. Nagsimula po kami, 2018 pa po yun, sir, sa bahay lang po. Ang nakakasama ko po dito sa shop, unang-una sa lahat yung asawa ko po.
Sa asawa ko, sir, wala po akong masasabi kasi sa kanya na talagang, and masipag talaga siya, ayaw niya kasing natitenga. Pag nawawala siya ng trabaho, ayaw niya nang stop siya sa bahay.
Yun, sir, kailangan ko po kasi tumayo sa sarili kong paa eh, para mabuhay ko po yung pamilya ko, lalo na bata pa po mga anak ko.
So naghahanap siya ng paraan para makagawa ng way to na masuportahan kami ng mga anak niya.
15 years old, may anak na po ako. Unang trabaho ko po kasi construction lang. Sobrang hirap po, sir. Sobrang hirap po ng buhay. Mahirap maging mahirap.
Nung una, sir, nahirapan po ako kasi hindi ko po alam kung saan ako kukuha ng pera nung nalaman kong buntis po yung asawa ko.
Parehas kami nag-out ng work.
Bata pa po kasi ako noon eh, bata rin po yung asawa ko. Then, ang diskarte ko lang po talaga, tumulong sa magulang ko. Sa prutasan, sa palengke, tulak ng sidecar, ganyan lang po. Dati rin po kasi akong laking kalsada lang eh. Bata pa po ako, nagkaroon ng anak. 15 anyos, nagkaroon na rin po ako ng anak. Kaya po, hindi po ako tumitigil. Hindi ko po sinasayang bawat oras, sir. Bawat oras, sir, sa akin mahalaga. Nung pagkapanganak po ng asawa ko, lumabas yung anak ko. Doon ko po na-realize na hindi pala pwedeng ganito. Hindi ako pwedeng sasandal lang ako sa magulang ko. Kailangan ko may sarili akong diskarte. Kailangan yung perang pangkakain ko sa pamilya ko, galing sa pagod ko, sa pawis ko. Kung hindi ka para dito, malay mo, dito ka. Kung hindi ka pinalad sa umpisa, mag-try ka sa iba, baka mamaya para doon ka pala.
Ang hobby namin dalawa is luto. So talagang yung love namin is dun lang talaga sa kusina.
Nung nagdasal ako, sir, dininig niya yung panalangin ko. Tapos yung mga dati kong ginagawang katarantaduhan, nawala nung nagkaroon ako sabi ko kasi kay God, bigyan niya ako ng good sign. Binigay niya sa akin good karma. Yun yung, which is, yun po yung anak ko. Para makapagpabago sa sarili ko, sir. In-upgrade ko po ng in-upgrade. Lahat po ng mga ginawa ko kahapon, hinihigitan ko pa sa kinabukasan ko.
Naitulong po sa amin ng negosyo na to is
Nagkaroon po ako ng pera pang tustos sa mga pangangailangan ng pamilya ko.
yung panganay po namin, high school na siya. Then, sariling aral na po namin yung mga anak namin, sariling gastusin. Yung iba pong pangangailangan, kami na po talagang mag-asawa ang gumaganap.
Sobrang mahalaga po yan, sir.
Sobrang laki pong naitulong sa amin, sir. Unang-una sa lahat, napakain ko po yung mga anak ko. Nagkaroon po kami ng gamit sa bahay. Nabayaran po namin yung ibang utang namin. Then nakatulong po kami sa ibang kabataan. Wala po kaming tinapakang ibang tao sa negosyo namin. Sa buhay po pala, ang natutunan ko dun, huwag kang matakot sumubok sa ibang negosyo. Kung di ka para dito, sumubok ka sa iba. Kasi wala naman pong masama kung susubok ka rin po sa iba. Yung mga tao po namin dito, tinuturing po namin na anak. Kasi po, sa amin na po sila binili ng mga magulang nila. Then kami na po ang nag-guide sa kanila as a second parents po. Ito pong negosyo namin, hindi lang po kami natutulungan nito, sir. May mga kabataan din po siyang natutulungan.
Ako nga pala ang second cook dito sa ANA Chowpan.
At ako rin po ang taga-assemble dito.
Ako din po ang isang taga-assemble.
Isa rin po ako sa mga delivery rider ng ANA Chowpan.
Ito pong tindahan namin, sir, hindi lang po sulit. Kumbaga nakakatulong din po kami sa ibang tao.
Nakakatulong po sila sa amin para po sa mga pambaon-pambaon po sa school.
Minsan kinakapos po, pero sila naman din po tumutulong sa akin, sir.
Pag may mga kailangan po, natatakbuhan po namin sila. Binibigyan naman po kami agad. Napakabait po nila.
Nakakatulong din po sila sa dagdag po baon sa school. At pagkain din po, dagdag kain rin po sa araw-araw.
Kumbaga hindi ko po sila pwede pabayaan kasi yung anak ko po nagugutom. Kasi lang nakakasama ko rin po nagugutom din. Hindi ko po pwede sabihin na pababayaan ko sila. Kailangan ko rin silang tulungan.
Ako naman po, nakakatulong po sila sa araw-araw, lalo na po sa pagbibigay nila ng pera, extra, ganun. Tapos binibigyan po kami ng pambaon, ganun. Tsaka pag aalis po kami papasok, kakain muna po kami dito.
Kasi mas masarap siya sa feeling na matutulungan mo sila, hindi sila mapapariwara. Kasi kagaya niyan sila, mga basag ulo sila dati.
Na kaya malaking bagay po talaga na etong negosyo namin para sa amin lahat.
Kami po kasi dating tambay lang dyan sa tabi-tabi, tapos ngayon napunta po kami dito para po sa diskarte, para lang din po magkapera.
Binibigyan po namin sila ng pagkakataon makapag-school, then makakain ng maayos, hindi po laging nasa tambayan. Tsaka yung pagkatapos dyan, uwi na din, pasok po sa school.
Ako po, gusto ko lang sabihin sa kanila, maraming maraming salamat sa kanila na nakakatulong sila sa amin. Dahil, ayun, suporta din po sila.
Ako din po, ganun din po. Maraming salamat po sa kanila kasi sa araw-araw na pang-school ko, dito ko po kinukuha.
Kasi sir, tulad ng mga anak ko, anak ko na rin sila eh. Obligasyon ko sila sa araw-araw, sir. Ito po yung mga nakakasama po namin dito sa shop sila ngayon. Sa mga nawawalan ng pag-asa dyan, tulad ko, makakamit nyo rin yung pinapangarap nyo, basta tuloy lang. Huwag na huwag kayong susuko sa kahit ano man. Kung darating man yung pagsubok, malalagpasan nyo rin yan. Kung may opportunity para sa inyo, i-grab nyo lang. Walang imposible sa lahat ng bagay.
Eh, yung nakilala po namin sila, doon kami nagbago.
Para sa akin, the more na nagbibigay ka sa iba, the more din na may mas maraming bumabalik sa'yo.
Shoutout din po pala sa grupo namin ng Online of Kings. Isa rin po kami sa mga kabataan na nangangarap na sumikat. Kami po ay gumagawa ng kanta. Sana mabisita niyo yung aming YouTube channel, Online of Kings. And bumisita rin po kayo sa isang channel namin na Young Swaga.
Hey, no bullshit, mga bechi, napatwerking.
Shorty so fine, lumapag, wanna learn.
I see swag is Young Swaga malamig, no shit, no bitch.
This mga ops. Siya.
Bad bitch, pinanis, yeah, turn like this na,
Ginawang open mic ah.
For more inspiring food stories, please subscribe to Tikim TV YouTube channel.